Unang hakbang sa pagbasa gamit ang marungko, Aralin 10. Halina't ating basahin ang mga patinig na A, E, I, O, U. A, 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 A. E, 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 E. I, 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 I. O, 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 O. U, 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 U. Katinig na M, S, B, at T. Sabihin ang mga tunog ng letra. M, M, S, S, B, B, T, T. Tandaan na pag pinagsama ang mga tunog ng letrang M, S, B, at T sa mga patinig, tayo ay nakakabuo ng panibagong tunog o tinatawag nating mga pantig. Tara at ating basahin ang mga ito. A, E, I, O, U. Ma, me, mi, mo, mu. Sa, se, si, so, su. Ba, be, bi, bo, bu. Ta, te, ti, to, tu. Ta, bo, tabo. Ta, ma, tama. Ta, bi, tabi. Ma, ta, mata. Ba, ti, bati. Bu, to, buto. Bo, ta, bota. Ta, sa, tasa. Ta, ba, taba. Tu, bo, tubo. Ba, ta, bata. Bo, te, bote. Bu, ti, buti. Ba, to, bato. Tu, ba, tuba.
Mu, ta, muta. Tu, tu, bi, tutubi. Tu, ma, ba, tumaba. Ang bote sa mesa. Ang bote sa mesa. Ang ube sa tasa. Ang ube sa tasa. Ang bato sa tabo. Ang bato sa tabo. Ang tuta ni ate. Ang tuta ni ate. Ang bata ay tumaba. Ang bata ay tumaba. Natuto ka ba sa paksang tinalakay natin ngayon? Magaling! Hanggang sa susunod! Salamat!